Ang nakaraan. Ibinunyag sa atin ang masalimuot na nakaraan ni Liu Zi. Bata pa lamang siya, tinuruan na siyang huwag magtiwala kahit kanino, kahit pa sa sarili niyang pamilya. Isang araw, masaya siyang naglalaro kasama ang kanyang abuelo. Sinabi nitong sasaluhin siya, kaya buong tiwala siyang tumalon. Ngunit sa halip na saluhin, hinayaan siyang bumagsak. Isang malupit na aral ang kanyang natutunan, walang ibang aasahan kundi ang sarili. Samantala, ang ating bida ay nalinlang ng isang tusong kumpanya. Sa paniniwalang lehitimo ang produkto, hindi niya namalayan na isang pekeng baterya pala ang ibinigay sa kanya, at dahil dito, sumabog ang kanyang cellphone. Isang eksena itong labis na ikinatuwa ni Liu Zi, na tila sabik makita ang pagbagsak ng ating bida. Ngunit hindi nagtagal, nadiskubre ng ating bida ang mas malalim pang pagtataksil. Ang sabwatan ni Liu Zi at ng traidor na si Wang Ji ang tunay na dahilan ng kapahamakan. Ngayon, matapos maranasan ang mapait na katotohanan ng mundo, kung paano tinatapakan ng mayayaman ang mahihirap, nagsisimula ng magliyab ang isang damdaming matagal ng kinikimkim. Ang pagpapatuloy. Ang ating bida ay may matibay na ang pasya sa kanyang layunin, anumang balakid na humadlang sa kanyang daan ay kailangan niyang pawiin. Aniniyan mo may isang bagay akong alam, mata sa mata. Ngipin sa ngipin. Pinatay ni Liu Zi ang bodyguard na tinuring na tiyuhin ni Anran na si Feng Xing, pagbabayaran niya ito. Hindi ako susuko, lalabanan ko siya hanggang dulo, dagdag pa nito. Ang e-abab ng ating bida ay tila hindi mapakali, pinaghalong kilig at pagkamangha ang bumalot sa kanya matapos marinig ang salita ng ating bida. Samantala, agad namang nagtanong si Pengayo kung oras na ba upang ilabas ang kanilang pinakabagong sandata, ang Smartphone two point oh, para sa nalalapit nilang laban. Agad na iniabot ni Pengayo ang bagong labas na smartphone, at laking gulat ng ating bida sa gun nito. Pinagmamasdan niya ito ng maigi at kung ano ang nakapaloob dito. Tumugon naman si Pengayo, na kinumpirma ko kay Miss Anran. Sa pagkakataong ito, isang multinasyonal na korporasyon ang supplier ng baterya na gumagawa ng mga baterya para sa maraming tatak. Mapagkakatiwalaan sila. Nagdesisyon ang ating bida na tawagin itong Little Bunny, na agad namang ikinagulat ni Chinita Girl nang makita ang pangalan ng operating system nito. Halos hindi siya makapaniwala, sa isip-isip ni Xiao Yu na parang ang corny. Tumugon naman si Pengayo, sa tingin ko, maganda yan. Napatingin naman sa kanya si Chinita Girl, kita sa kanyang mukha ang bahagyang pagkabalisa sa kakornihan ng dalawa. Parang gusto niyang itanong kung seryoso ba talaga sila. Matatag na sinabi ng ating bida, isa kang teknisyan, mag-focus ka lang sa iyong teknolohiya. Tungkol kina Wang Ji at Gao Minghe, ako ang bahala sa kanila.
Kayo, mag-focus na lang sa teknolohiya. Ramdam sa kanyang tinig ang tiwala sa sarili. Tumugon naman si Tuleg nang gagawin niya ang lahat at hinding-hindi siya nito bibiguin. Pagkalipas ng ilang oras, makikita ang dalawa na nag-uusap sa loob ng silid ng ating bida. Tahimik na iniinom ng ating bida ang kanyang kape, habang si Xiaoyu naman ay nakatutok sa system screen, sinusuri ang bawat detalye. Maya-maya, nagsalita ang ating bida, ito ay magandang balita para sa atin. Kapag nakabalik na si Qin Yinong bilang nangungunang artista ng Manyuan Culture, maaari na nating i-schedule ang paglulunsad ng smartphone. Nagtanong si Chinita Girl, may bahagyang pag-aalinlangan sa kanyang tinig, sa araw ng paglulunsad, maipapangako mo ba na hindi ka sisiraan ni Liu Zi? Halatang may pagdududa siya, alam niyang hindi basta-basta matitinag ang kalaban nilang si Liu Zi. Makikita sa system screen na masusing pag-aanalisa nila ang progreso at mga posibleng resulta ng bawat karakter na nakakasama at nagiging kaalyado ng ating bida. Sinusuri nila kung paano maaaring makaapekto ang bawat isa sa direksyon ng kanilang misyon at kung anong mga hakbang ang dapat gawin upang matiyak ang tagumpay. Sa halip na mag-alala tungkol kay Liu Zi, mas dapat mong isipin ang iyong paggaling, tugon ng ating bida sa tanong ni Chinita sa kanya. Habang ito ay nakatingin, dito naman ay tila kinilig si Chinita Girl habang namumula ang pisngi. Tumugon ito ng sa tingin mo ba hindi pa ako gumagaling, pinagpapawisan pa ito sa kaba. Nagbushbisihan naman si Chinita Girl, kunwaring abala sa system screen, ngunit hindi pa rin maitatago ang pamumula ng kanyang mukha. Sa pilit na pagpapakalma sa sarili, sinabi niya, ang System Mall ay may itim na teknolohiya na kayang mag-charge ng mga smartphone mula isang oras hanggang isang taon. Pagkasabi nito, hindi niya napigilan ang munting tawa, hindi dahil sa sinabi niya, kundi dahil sa tila hindi pa rin siya makawala sa kilig na nararamdaman. Hindi na kinakailangan, kahit na ang pera at survival points ko ay patuloy na tumataas nitong nakaraang dalawang pagsalang. Gayunpaman, may kutob ako, tugon ng ating bida, habang dahan-daang inilalapit ang kanyang mukha, tila may iniwasang akit sa kanyang mga mata. Samantalang si Xiao Yu, hindi mapigilan ang pamumula ng kanyang mukha, ang mga mata nito ay umiikot sa kaba, hindi malaman kung paano tatanggapin ang hindi inaasahang kilig. Sinabi ng ating bida na ang kapangyarihang itim ng hambog na si Z ay hindi pa tuluyang nabubuo. Nagtanong ang ating bida kay Xiao Yu, matapos pumatay ng mga tao sa Ghost Market, may nagawa na ba siya ng hindi ginagamit ang kanyang kakayahan bilang Divine Messenger? Tumugon si Xiao Yu ng mabilis, oo, maliban sa paglitaw ng mga assassin niyang nakasuot ng itim, wala namang matinding aura ng Dark Seed. Dagdag pa nito na, isa pa, inilantad ni Liu Zi ang pekeng alak at pinamahalaan ang mga lihim ni Wang Ji at Gao Minghe. Paano kaya niya nalaman ang lahat ng ito? Marahil ay may hawak siyang isang lihim na kayamanang nakuha mula sa Ghost Market.
Inilapit ng ating bida ang kanyang mukha kay Chinita Girl, at dama niya ang bawat kuryenteng dumaan nang magtagpo ang kanilang mga mata. Nagtayuan ang mga balahibo ni Chinita sa kilig, kaya't nagtanong ang ating bida, bakit ang talino mo? Ngunit sumagot si Chinita, masyado kang lumalapit, ha? Nagsabi naman ang ating bida, baka naman masyado lang akong pagod nitong mga nakaraang araw. At saka, mas malakas si Liu Zi kumpara sa mga basura tulad nila Madong at Zufei. Dagdag pa niya, may halong pang-aasar sa tono, alam mo, kapag ang isang lalaking laging sumusulong ay napagod, minsan gusto rin niyang makahanap ng banayad na aliw. Habang si Chinita ay nangangalaiti, ramdam ang galit sa kanyang madilim na ekspresyon. Bigla na lang siyang nagsalita, amo, na nagpagising sa atensyon ng ating bida, kaya't napatingin siya sa kanyang gilid. At sa isang iglap, sumuntok si Xiaoyu sa pader ng malakas, ang tunog nito ay parang yelo na bumangga, at isang matinding pagdagandong ng pader ang naganap. Pinagpawisan ang ating bida sa kaba, hindi malaman kung anong mangyayari, tila nanigas ito. Pinagpapawisan ang ating bida, makikita na tuluyang nasira ang pader sa kanyang tabi. Sa nakakatakot na tingin si Xiaoyu ay nagsalita at humihingi ng tawad sa ating bida, na hindi daw siya hindi daw siya banayad, at hindi daw niya alam kung paano mang-comfort. Sa kabilang banda may lumilipad na device sa taas, isang drone ang nagmamanman sa ating bida at kay Xiaoyu. Sa opisina ni Liu Zi, makikita ang kumag na nagmamatsyag sa ating bida, sambit nito habang tumatawa pa na dahil high-tech ito, paano niya mararamdaman ang aura ng binhi. Pagkatapos niyang matyagan ang ating bida, nilapitan naman siya ni Liu Zi at kinausap si Wang. Pinuri niya ito sa katalinuhan nito, lalo na sa pag-imbento ng drone. Sa mga ganitong kagamitan, wika ni Liu Zi, maaaring yumaman ang pamilya Liu sa hinaharap. Naglalekohan ang dalawa, at pinuri rin ni Wang Bu si Liu Zi. Hindi ko akalain, sambit niya, na isang tansong planggana pala ay magiging gamit sa panunood. Ang ghost market ay nagtataglay ng mga kayamanan, hindi iyon kasinungalingan, sambit nito habang may dinudukot sa planggana. Kung hindi, bakit ko pa kinuha ang ghost market? Dagdag pa ng hambog. Sa tingin ng hambog na si Z, inaakala at iniisip siguro niyan mo na tanging ang kanilang kayamanan at negosyo lamang ang meron sila. Sa kanyang isipan, nakuha niya ang ghost market dahil sa kanyang sariling kakayahan, hindi dahil sa tulong ng kanyang lolo. Ngunit ngayon, ipapakita niya kung gaano kahalaga ang yaman ng mga kagamitan sa ghost market. Habang dahan-daang inaangat ang kwintas na jade at pinagmamasdan ito, ang mga mata ay kumikislap sa pagnanasa at pagpapakita ng kapangyarihan. Biglang nilapitan ni Z ang kumag na si Wang, at ipinakita nito ang amulet na ipinangako sa kanya.
Tila nag-atubili si Wang na tanggapin ito, na parang may pag-aalinlangan, dahil sa sobrang halaga ng bagay na nasa kanyang harapan. Ngunit sa huli, tinanggap din ito ni Wang at isinusuot sa kanyang leeg, hindi na nakapagpigil pa sa pagpapasalamat sa kanyang amo. Habang siya'y nagpasalamat, isang itim na siluweta ang lumitaw sa kanyang likuran, isang anyo ng demonyo na tila sinaniban siya, at ang hangin ay tila nag-iba ng direksyon. Nagbago ang tagpo sa komunidad ng Blue Water, makikita ang kabahayan sa paligid at mga gusali. Habang nagsasalita si Z sa background, may mga masamang plano siyang iniisip, ipinagyayabang pa ang mga kayamanang nakuha niya sa black market sa mababang halaga. Wala akong tiwala sa kahit kanino, aniya. Idinagdag pa niya, pati si Wang Bu, hindi ko siya pinapahalagahan. Baka akitin lang siya niyan mo. Sa kabilang banda, makikita ang gwardiya na mahimbing na natutulog, nakaharap sa screen na tila walang pakialam sa mga nangyayari. Samantalang si Wang Ji ay ipinapakita, hawak ang isang kahon at nakatingin sa C C T V monitor, habang may nakapalibot na itim na usok na tila nagtatago ng isang lihim. Ang kanyang kapangyarihan ay unti-unting sumisira sa surveillance camera, at kitang-kita ang kasiyahan sa kanyang mukha habang binabaybay ang kalokohan niyang ipinapakita. Nang masira ang screen, biglang alimpungatan ang gwardiya at mabilis na bumalik sa kanyang posisyon. Aksidente akong nakatulog, ani niya, nakalimutan ko pong magbantay dahil hindi maganda ang pakiramdam ko nitong mga nakaraang oras, dagdag pa nito habang nagtataka. Makikitang may kumatok sa pintuan, at isang babae na nakaputi ang nagbukas ng pinto at nagsabing, lalabas na po. Ito pala si Meng Yao, ang e-above number one ng ating bida. Agad siyang nagtanong, ano po ang maitutulong ko? Si Wang Bu, na nakadisguise bilang isang delivery, ay nagbigay ng mensahe, ito na po ang iyong padala. Tumugon naman si Meng Yao, sige, ibigay mo na sa akin. Sinabi ni Wang Bu na ito ay isang espesyal na padala at magbubukas siya ng kahon upang ikumpirma ang nilalaman. Nagtanong naman si Meng Yao, sino po ang nagpadala nito? Ngunit walang tugon ng kumag. Ang tanging sinabi niya ay, ito ay isang napakagarang regalo. Nang buksan ni Meng Yao ang kahon, tumambad sa kanyang mata ang isang kristal na bato na kulay abo. Habang hawak ito, napagtanto ni Meng Yao na hindi ito para sa kanya. Baka kay Erpat ito, sabi niya sa sarili, hindi ako bata matanda para sa ganitong mga bagay. Sa nakakatakot na tingin ni Wang Bu, tila masaya siya habang nagpapalabas ng itim na aura, na nagbigay ng kabang hindi maipaliwanag. Nagpasalamat naman si Meng Yao at tinanong ang kumag, paano ka nakapunta sa taas kahit na may security guard sa baba? Binalikan ni Meng Yao ang lalaki, ngunit nagulat siya nang wala na ito sa kanyang harapan.
Tila naglaho itong parang bula, na labis niyang ikinabigla. Sa parehas na oras makikita ang hangal na si Z na pinagmamasdan ang palanggana, kasama ang itim na siluwetang demonyo. Pinagtatawanan nila ang ating bida sa niyang mga ginagawa. Sambit nito na ang ating bida ay baliw na baliw na sa smartphone, dagdag pa nito na ang pagsira sa unang kaganapang paglansad ay magiging isang matinding dagok sa kanya. Tumawa naman ang siluweta ani nito na bigyan muna ng pag-asa ang isang tao, tapos, sa harapan niya, wasakin ang lahat, gawin siyang isang malaking kawalan ng pag-asa. Ang dalawa ang tumatawa sa magiging kasasadlakan ng ating bida. Ang bagong laro ng pagpatay ay nakahain na, at ang pang-industriyang plano para sa drones ay ating ilulunsad, saad ni Hambog habang may madilim na ekspresyon at masamang hangarin sa kanyang mga mata. At ang ating alas, ang mga buhay ng mga kamag-anak ni Yan Mo. Dagdag pa niya, may halong panunuya sa kanyang tinig. Nagbago ang tagpo, isang mamahaling pribadong kainan, punong-puno ng katahimikan ngunit may bigat ang atmosfera. Makikita si Anran, may hawak na telepono, seryoso at tila naiirita habang kausap ang kanyang ama. Pa, alam kong nag-aalala ka para sa akin, pero hindi na ako bata para sumabak sa ganitong klase ng kompetisyon. Madiin niyang sabi, may bahid ng pagtitimpi ang kanyang tono, ngunit ramdam ang bigat ng usapan. Sa kabilang linya, ramdam niya ang pagpipilit ng kanyang ama. Nais nitong makialam sa patuloy na labanan sa negosyo at estratehiya. Ngunit hindi ito gusto ni Anran. Galit na nakikipagtalo sa kanyang ama, ayaw nitong ipasali ang kanyang ama sa ganitong usapin, wala naman nawala sa kanila sa pamilhan ng multo. Nabayaran ko na rin ang mga lumang tauhan sa lugar. Wala kang dapat alalahanin. Huminga siya ng malalim, pilit pinipigilan ang inis. Pa, lahat ng kayamanan ay nailipat na. Hindi mo na kailangang pumunta pa sa Jiang City. Ako na ang bahala rito. At tuluyan na ngang binagsak ni baby girl ang telepono puno ng pagka-bad trip. Kasama pala ni little girl ang ating bida, at ipinahayag niya na palagi na lang siyang tinuturing na parang isang mainit na bulaklak. Ngunit sa kabila ng kanyang mga salita, halata ang iritasyon sa kanyang tono, tila ayaw niyang makialam ang kanyang ama sa ganitong uri ng usapin. Ang iyong ama, si Anjanye, ay maaaring ituring na ating alas. Wala talagang pangangailangan para sa kanya na lumitaw ngayon, tugon ng ating bida. Pinutol ni Yan Mo ang usapan tungkol sa kanyang ama at agad nilang pinagsimulan ang talakayan tungkol sa mga plano nila para sa nalalapit na paglulunsad. Sinuri ni Anran ang mga dokumento at hindi maiwasang mamangha sa setup ng venue at mga arrangement ng media. Nagsalita naman ang ating bida ukol sa kanilang bagong surveillance cameras na sumasakop sa buong lugar, kabilang ang bawat anggulo at mga sulok ng gusali. Bukod dito, nag-hire din si Tang Ning ng mga pinakamahusay na grupo sa seguridad.
Tinanong ni Little Girl kung naghanda ba ang ating bida para sa upuan ng kanyang e-abab na si Meng Yao. Napakamot na lang ang ating bida sa ulo, sabay sabing hindi pa niya naiisip ang tungkol doon. May tumawag sa telepono, at agad itong sinagot ni Anran. Narinig agad ni Little Girl ang boses ng kanyang B F F, kaya't tinanong kung ano ang nangyari. Nagulat si Anran sa balita. At agad na napag-alaman na ang mga magulang ni Meng Yao ay naaksidente sa sasakyan. Isiyan mo at ako ay agad tatango dyan, sambit ni Anran. Nagtanong ang ating bida kung ano ang nangyari, at sinabi muli ni Anran na naaksidente nga ang mga magulang ni Meng Yao. Nag-aalala si Little Girl sa kalagayan ng kanyang kaibigan, at ang una niyang naiisip ay ang hambog na si Liu Ze. Sinabihan niya ang ating bida at si Chinita Girl na agad silang magtungo doon. Sinabi ng ating bida na mataas ang posibilidad na may nangyaring masama, ngunit sa huling tingin niya, maswerte pa rin si Meng Yao. Dagdag pa ni Yan Mo na may mapait siyang kapalaran sa nakaraan, at iniisip niyang baka hindi pa rin ito nagbago. Inutusan ng ating bida si Chinita Girl na pumunta sa ospital upang tignan ang kalagayan ni Meng Yao. Nagtaka si Chinita dahil ito ay isang misyon na inaatas para sa kanyang master. Sinabi ng ating bida na nakaschedule siya para sa pagpupulong nila ni Pang Yu at ni Qin, at patungo na sila ngayon. Kaya't ipinasa niya kay Chinita ang responsibilidad para kay Meng Yao. Tila nagtataka si Chinita sa desisyon ng ating bida, lalo na't siya ang in charge dito. Napapikit si Yan Mo, at sabay sabing masyado siyang abala sa mga negosyo na patuloy na lumalaki. Marami siyang kailangang ikonsidera at wala siyang panahon para dito ngayon. Nagalit si Anran sa mga sinabi ni Yan Mo. Sumigaw ito at tinanong, parang mas mahalaga pa ang mga negosyo kaysa sa kanyang iabab na si Meng Yao, lalo na't ngayon ay nasa ospital ang mga magulang nito. Pupunta ako pagkatapos ng meeting ko kay Qin Yinong at Zhang Penglio, tugon ni Yan Mo. Tiningnan siya ni Xiao Yu ng may nakakatuwang ngiti, at sambit nito, tingnan mo itong big shot, para kang isang negosyanteng tycoon. Nagagalit si Anran sa mga sinabi ng ating bida at lumakad na papalayo. Bago umalis, sinabi pa nito, dapat ay pumunta ka sa ospital, lalo na't nandun si Meng Yao. Tumingin si Chinita Girl sa ating bida at sinabi nito na kita mo. Hindi lang ako ang pumupuna sa'yo, di ba? Sambit ng ating bida, hindi naman si Meng Yao ang naaksidente. Kung ako ang nasa kalagayan niya, agad akong pupunta. Huminga siya ng malalim. Tinawanan siya ni Xiao Yu ng may nakakatuwang ekspresyon at sinabi, nagsisimula ka ng magpalusot para sa sarili mo, ha?
Sinabi ni Chinita na maghahanap siya ng Shadow Clone Jutsu sa pamilihan ng sistema kung meron, habang tumatawa ng nakakaloko. Tinutukan siya ng tingin ng ating bida at sabi, huwag kang magpatawa. Biglang naging seryoso ang ating bida, napapaisip ito kung si Ziba ang gumamit ng kapangyarihan ng itim na binhi upang manako ang swerte ni Meng Yao na nagsanhi ng aksidente sa mga magulang nito. Kung ganoon, nasa malaking gulo tayo, sambit ng ating bida. Sinabihan niya si Xiao Yu, imbestigahan mo agad ito. May punto ka, tugon ni Chinita, pero hindi pa rin ako masaya kapag hindi ako malapit sa'yo, dagdag pa nito habang namumula, tila nadula sa kanyang mga salita. Nagtaka ang ating bida sa sagot ni Chinita, hindi inaasahan ang ganitong reaksyon mula sa kanya. Hindi yon ang ibig kong sabihin, sagot ng ating bida, pag-isipan mo, ikaw lang naman ang malapit sa akin. At bukod sa'yo, malapit ba ako sa alinman sa mga kaibigan mo? Naging magkasama na ba kami ng kami lang? Natatarantang sagot ni Xiao Yu, sabay sabing, wala lang yon. Nasambit na lang ng ating bida, oo, ang buhay mo at ang buhay ko ay magkaugnay. Ngunit madalas kong makalimutan ito. Sana hindi ito pagsamantalahan ni Liu Zi balang araw, sabay tingin na may pag-aalala. Sumagot si Xiao Yu ng may matinding conviction, yan mo yamo, takot na takot ka ba kay Liu Zi? Palagi kang balisa at takot sa kanya, kumikilos ka ng misteryoso at nagmamadali. Kailangan ba talaga ito? Habang ang mata ay kumikislap ng gigil. Habang nag-uusap ang dalawa, biglang dumating si Pang Yu at si Qin, na para bang magkasintahan. Namangha at napanganga ang dalawa sa kagandahan ni Qin Yinong. Nakakagulat ba talaga? Ganito na ako palagi. Saad ni Qin, may magandang ngiti at nakakaakit na poster. Si Anran ay tila naaasar kay Yan Mo dahil wala pa ito, anong oras na? Tatawagan ko na siya, wika ni Anran. Pinipigilan naman siya ni Meng Yao, sinasabing, baka busy lang ang aking baby boy. Biglang bumukas ang pinto, malungkot na pumasok si Yan Mo habang nakatingin sa paligid. Sinabihan siya ni Anran, akala ko hindi ka na darating. Samantala, si Meng Yao ay napapalibutan ng itim na aura, tinawag ang ating bida ng may pag-aalala. Sa isip ng ating bida, nawala ang lahat ng swerte na bumabalot sa aking e-above. Hindi niya alam kung ano ang ginawa ni Z para mawala ng lahat ng mabubuting swerte. Sa sarili niya, iniisip niya, baka sa susunod na aksidente, ang aking Meng Yao na ang makikita ko, at sa mukha niya ay makikita ko ang sobrang pag-aalala. Nagtanong si Little Girl kung natuklasan na ba ng ating bida na si Ziba ang may kagagawan sa lahat ng ito.
Napahawak na lang sa ulo si Yan Mo, hindi alam ang gagawin, nag-aalala sa kanilang sitwasyon. Humingi siya ng tulong kay Anran, tinanong kung mayroon ba itong puwersa ng seguridad na maaari nilang pagalawin, dahil sa delikadong kalagayan nila. Lalo na't may kaganapan na ilulunsad para sa kanilang kaligtasan. Napapaisip si Anran sa kanilang sitwasyon, dahil tumanggi na siya sa tulong ng kanyang ama. Sinabi pa nito, kaya lang nating kumuha ng seguridad sa Yanjiang area. Sa parehong oras, makikita si Xiao Yu sa anyo ng isang kuneho sa labas ng ospital, nagmamasid. Biglang may napansin siya mula sa itaas. Nagulat siya nang makita ang isang kagamitan na lumilipad mula sa taas. Sabay sigaw kay Yan Mo, merong nagmamatsyag sa atin. Naging alerto si Yan Mo at tinanong, anong nangyayari? Sinabi ni Chinita, tumingin ka sa taas. Nagulat si Yan Mo nang makita ang isang drone na lumilipad. Agad siyang lumabas ng bintana at sinubukang kunin ito. Sa kanyang pagbagsak, agad siyang sinalo ni Chinita Girl at nagpasalamat, ililibre mo na lang ako mamaya ng masarap, og. Sabay na lumapag ang dalawa mula sa bintana. Hawak ang isang drone. Tinanong siya ni Anran kung ano yan. Ipinaliwanag ng ating bida na ito ay isang drone na nagmamatsyag sa atin. Sinabi ng ating bida itong teknolohiya at kagamitan na ito ay ginagamit ng mga military, pero ang kanilang nakuha ay tila para sa mga sibilyan. Samantala, makikita ang hambog na pinagmamasdan ng screen. Napag-alaman niyang nabuking na siya. Saad nito sa ating bida, ayos lang, oras na para maranasan mo ang sindak ng pagkasikal, habang ito ay nakangisi, kasama ang silweta ng demonyo sa likod. Kapag nakakita ka ng isang ipis, ibig sabihin may pugad na sila sa iyong bahay. Wika pa ng hambog. Kontrolin mo ang lahat ng iyong industriya, kontrolin mo ang lahat ng mahalaga sa iyo. Pumatay, hindi, ang gusto ko ay wasakin ang kanilang diwa, dagdag na saad pa ng hambog. Nagbago ang tagpo sa underground trading venue. Makikita si Wang Ji nakausap ang isang babae at isang lalaki nakasuot ng uniforme. Sa mababang tinig, iniabot niya ang dalawang malita ng mga pera at nagsalita. Ito ang paunang bayad. Kapag nakuha mo na ang engineering data at mga design parameter, sako-sakong pera ang naghihintay sa iyo. Nagpatuloy siya, may bahid ng panunukso sa kanyang tinig. Ang Star Cloud Technology ay hindi iyo, pero ang pera, iyo at sa iyong pamilya. Ang dalawa ay tila nagulat sa dami ng ayuda sa kanilang harapan. Isang tusong ngiti ang gumuhit sa kanyang labi habang hinihintay ang sagot ng lalaki at babae. Ibinaba ng kumag ang kanyang sombrero at sinabi, masaya rin akong magkaroon ng mas maraming Star Cloud Technology talents na, tulad mo, nagnanais na mapabuti ang kanilang sariling kompensasyon.
Bago siya umalis, sinabi ng kumag sa lalaki, "Iiwan ko na ang lahat sa iyo. Sana'y pangalagaan mo ito ng mabuti." Masaya ang lalaki sa perang natanggap. Buong kumpiyansa niyang sinabi, "Gagawin ko ito ng maigi. Dahil sa sobrang pagpapatrabaho sa akin ni Pengayo para sa paglulunsad, sisiguraduhin kong sasabutahin ang paglabas ng bagong telepono sa susunod na buwan," habang may kasabikan sa mukha nito. Napunta ang tagpo sa food building, kung saan ang ating bida ay nakatayo sa tabi ng bintana, malayo ang tingin at malalim ang iniisip. Sa kanyang isipan, may bumabagabag na pakiramdam, parang may nagmamasid sa kanila saan man sila magpunta. Saad niya kay Chinita. Samantala, sumagot si Xiao Yu, halatang may kaba sa kanyang tinig. Saan kaya nanggagaling ang mga drone? Tanong niya, bahagyang nag-aalalang tumingin sa labas. Nag-aalala siya kung may isang malawakang produksyon ng ganitong uri ng teknolohiya. Namangha ang ating bida habang sinusuri ang isang pyesa, iniisip kung anong klase ng bagay ito at kung gawa ba ito ng hambog na si Liu Zi. Napakunot ang kanyang noo bago napabulong. Sa aking nakaraang buhay, ang alam ko lamang ay gumagawa ang pamilya Liu ng pekeng alak. Ngayon, may hawak na akong ebidensya ng mga eskandalo ng Liu Corporation. Ngunit mataas na teknolohiya, walang dahilan. Habang iniinspeksyon niya ang pyesa, lumapit si Chinita Girl at maingat na hinawakan ang bahagi ng drone. Matapos ang ilang sandali, diretso niyang sinabi, hindi ito isang mataas na uri ng teknolohiya. Napatingin ang ating bida at nagtanong, sinasabi mo bang ito ang nasa loob ng drone? Tumango si Chinita Girl at seryosong sumagot. Tumpak. At sa tingin ko, baka si Liu Zi ay may sistema rin. Nagalit ang ating bida. Mabilis niyang sinuntok ang mesa, dahilan upang magtalsikan ang mga piraso ng drone sa paligid. Sa matalim at mabigat na tinig, mariin niyang sinabi, nauunawaan ko na, kaya pala mas pinili niyang pumatay at kontrolin ang pamilihang multo, ito'y dahil sa mga lihim na kayamanan nito. May tumawag sa ating bida, pinapapunta siya sa venue. Ngunit may napansin siyang kakaiba, dahilan upang siya ay mabahala. Agad siyang nagtanong, anong nangyayari? Bakit inusag ang paglulunsad ng kaganapan? Dumating na ba ang mga gwardiyang katawan na ipinahire ko kay Anran mula sa lungsod ng Yanjiang? Sa kabilang linya, isang lalaking halatang balisa ang sumagot. Hindi ko nakita si Binibining An. Ang pangkat ng seguridad ng Zhengyang Building ay inilipat na ang mga display stand. Napakuyom ang kamao ng ating bida, at sa isang galit na sigaw, sinabi niya. Ano, sabihin mo sa kanila na huwag hawakan ang kahit ano. Papunta na ako ngayon. Sa kanyang mga mata, bakas ang matinding galit at kaba, tila may masamang balak ang nagaganap sa venue. Hanggang dito na lang ang ating kwento tungkol sa ating bida na si Yan Mo, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share ang ating video. Lubos po kaming nagpapasalamat sa inyo mga Kazans.